Ako si Jade Buhoy at narito ang mga nagbabagang balita. Idadaan sa masusing pag-aaral ng Armed Forces of the Philippines o AFP ang proposal ng China na magkaroon ng joint military drill sa pagitan ng kanilang bansa at ng Pilipinas. Matatandaan ang naturang suhestyon ay inalok ng China noong nakaraang buwan. Batay sa pahayag ni AFP spokesperson Colonel Medel Aguilar, wala pa silang nakukuhang formal na dokumento o proposal kaugnay nito. Aniya, kailangan rin isaalang-alang ang kapakanan ng mga Pilipino, lalo na't mainit pa ang issue sa insidente sa Ayungin Shoal kung saan ang Chinese Coast Guard ay gumamit ng water cannon sa Philippine vessels. Nagpulong ang LTFRB at MMDA kasama ng mga kumpanya ng bus upang talakayin ang hamong kaugnay sa sistema ng Balik Ruta. Alamin ang buong balita mula kay Daniza Lopez.
Sa pag-angat ng estado ng public health emergency sa bansa na dulot ng COVID-19, hiniling ng mga kumpanya ng bus na bumalik na sila sa kanilang dating ruta bago pa man ang pandemya. Dininig naman ng Land Transportation Franchising and Regulatory Board or LTFRB ang mga hinanaing nito kung saan nagkaroon ng pagpupulong kasama ang Metropolitan Manila Development Authority. Ang pagtitipon kasama ang mga kinatawan mula sa bus companies ay layuning talakayin ang mga issue na kaugnay sa Balik Ruta. Nilahad ng iba't ibang grupo ang kanilang mga hinanaing hinggil sa EDSA Bus Carousel at ang malubhang epekto nito sa kanilang operasyon. Kabilang sa mga binanggit na dahilan ay ang malubhang pagkalugi mula nang ipatupad ang EDSA Bus Carousel kung saan napilitan ang mga operators na ibenta ang kanilang mga unit. Dagdag pa nito ang patuloy na pagtaas ng presyo ng mga produktong petrolyo. Tiniyak naman ng mga opisyal sa pagpupulong na susuriin nilang maigi ang mga issue na hinaharap ng mga bus companies at sosolusyonan sa lalong madaling panahon. Daniza Lopez nag-uulat para sa One Media Network.
Matapos itaguyod ng Department of Transportation o DOTr ang commuter hotline na mayroong mahigit 100 mensahe at tawag ang natanggap mula sa publiko, matagumpay namang muli na inilunsad ng ahensya ang Public Assistance and Action Complaints Desk o PACD sa Columbia Tower, Mandaluyong City. Ang PACD ay may layuning itaguyod ang mga prinsipyong honesty, integrity at transparency ng ahensya tungo sa mas pinaigting na serbisyo sa publiko. Layunin din nitong pabilisin ang pagtugon sa mga suliranin na hinaharap ng mga commuters at maibsan ang kanilang mga pangangailangan na may kinalaman sa transportasyon.
Kami ay patuloy na magdadala ng mga napapanahong balita. Ako si Jade Buhoy, tumutok sa mga pinakahuling ulat dito sa Newsforce.
Sa ulo ng mga balita, ilang malls itatalagang lugar ng botohan para sa 2023 BSKE. Puganteng taga-Estados Unidos inaresto ng BI. Pagbawas ng buwis sa kuryente dininig sa Senado. Mga banyagang biyahero hindi na kinakailangan magpresenta ng COVID-19 vaccert ayon sa DOH. DepEd naglunsad ng matatag curriculum upang maresolbahan ang issue sa basic education. Veteranong aktor Robert Arevalo pumanaw sa edad na 85. Patas at pantay na balita, komprehensibong ulat para sa pulso ng masa. Ito ang Newsforce.
Ako si Jade Buhoy at narito ang mga nagbabagang balita. Bagamat nakaranas ng malalang pagtaas sa bilihin ng sibuyas ang bansa noong pumasok ang taong 2023, nangako ang Bureau of Plant Industry o BPI sa sapat na supply nito hanggang sa katapusan ng taon. Ayon sa direktor ng BPI na si Glenn Panganiban, noong nagdinig ang konseho ukol sa agrikultura at pagkain sa bansa, ang supply ng sibuyas sa bansa ay higit pa sa sapat. Dahil rito, ipinarating ng ahensya na ang anumang pagtaas ng presyo ay hindi papahintulutan. Dulot ng matinding trapiko sa kahabaan ng EDSA, naglagay ng mga concrete barriers ang Metropolitan Manila Development Authority upang maibsan ang problema sa trapiko. Tunghayan si Princess Castro para sa buong impormasyon.
Ilang mga motorista, commuters at drivers nagbigay ng kanilang saloobin tungkol sa mga concrete barriers sa EDSA. Ang mga concrete barriers ay nagsisilbing harang para maglaan ng espasyo sa daanan ng mga carousel bus ng EDSA, mga government agency and emergency vehicles gaya ng ambulansya. Umani ng iba't ibang reaksyon mula sa mga motorista, driver at commuters ang naturang barricades. Ilan sa mga eksklusibong nakapanayam ng team, ang bus driver na nagbigay ng kanyang saloobin tungkol sa mga barriers.
Kasi nababawasan yung bus sa kanan, nandito kami lahat.
Kasi kaya lang naman kami nagta-traffic dito minsan pagka humahalo yung ibang private.
Samantala, namataan din ng One Media ang ilang mga road vendors na isa sa mga nagiging dahilan ng pagbigat ng daloy ng trapiko. Gayunman, ikinalugod naman ng ilang mga motorista ang pagkakaroon ng mga barricade sa EDSA.
Hindi naman po, ma'am, kasi safe naman po kasi kaysa pag pumasok ka dyan, alanganin pa nga, ma'am, eh. Kaysa pag tinanggal po yan, ma'am, tapos babalik po ulit yung bus dito sa pinaka main road, talagang magka-traffic-traffic siya, ma'am. Mas okay po yung ganyan, ma'am, para sa akin.
Talamak rin ang mga naitalang aksidente dulot ng mga barricade sa mga motorista na nakapag-iwan ng mga bakas na ito.
Ah, hindi naman kasi aksidente lagi namang nandyan.
Sa kabila ng mga naitalang aksidente noong mga nakalipas na taon, ilan sa mga commuters ang hindi natatakot sa panganib na maaaring idulot nito. Sa kabuuan, positibo ang mga naging salaysay ng publiko hinggil sa mga barricade sa EDSA. Princess Castro, nag-uulat para sa One Media Network.
Formal na pinangunahan ng bising presidente at kalihim ng Department of Education o DepEd na si Sara Duterte ang paglulunsad ng MATATAG Curriculum o K-10 Curriculum on K-12 program ng ahensya kamakailan lamang sa lungsod ng Pasay. Sa kanyang mensahe, inilahad ni Sara Duterte ang iba't ibang competencies na isinaad sa bagong curriculum na naglalayong ipatupad mula school year 2024 hanggang 2025 sa pamamagitan ng phased implementation. Samantala, nagpaabot din ng pasasalamat ang bising presidente sa mga kawani na nasa likod ng pagsasaliksik ng nasabing curriculum at ng external partners na sumusuporta sa programa ng kagawaran. Kami ay patuloy na magdadala ng mga napapanahong balita. Ako si Jade Buhoy, tumutok sa mga pinakahuling ulat dito sa Newsforce.
Sa ulo ng mga balita, ilang malls itatalagang lugar ng botohan para sa 2023 BSKE. Puganteng taga-Estados Unidos inaresto ng BI. Pagbawas ng buwis sa kuryente dininig sa Senado. Mga banyagang biyahero hindi na kinakailangan magpresenta ng COVID-19 vaccert ayon sa DOH. DepEd naglunsad ng matatag curriculum upang maresolbahan ang issue sa basic education. Veteranong aktor Robert Arevalo pumanaw sa edad na 85. Patas at pantay na balita, komprehensibong ulat para sa pulso ng masa. Ito ang Newsforce.
Ako si Jade Buhoy at narito ang mga nagbabagang balita. Nakipag-ugnayan ang Commission on Election o COMELEC sa ilang piling Robinsons Mall na magsilbing lugar ng botohan para sa 2023 Barangay at Sangguniang Kabataan Elections o BSKE sa ika-30 ng Oktubre. Sa pamamagitan nito, inaasahan na mas maging accessible, maginhawa at komportable ang mga botante. Sa kasalukuyan, nasa 5 Robinsons Malls na ang tinakda para sa mall voting venue. Sa pagbaba ng employment rate sa bansa, ipinahayag ni Senate Majority Leader Joel Villanueva ang mga sanhi nito at mga malaking potensyal ng bansa sa susunod na taon na magbigay ng trabaho sa mga Pilipino. Narito si Daniza Lopez para sa buong detalye.
Bagamat nakalulungkot ang pagbaba ng bilang ng mga trabaho, naniniwala si Senate Majority Leader Joel Villanueva na may malalaking oportunidad ang bansa sa mga darating na taon. Binanggit ni Villanueva ang mga pangakong malalaking investment sa pagsusumikap ng Pangulo na magbibigay trabaho sa mga Pilipino. Ayon sa kanya, maraming mga salik ang nakakaapekto sa unemployment rate sa bansa tulad ng pagbabago ng panahon, global trends at iba pa. Nanawagan si Villanueva sa gobyerno na maghanda para sa papasok na 1.5 milyong fresh graduates ngayong taon na sasabak sa trabaho. Binigyan din rin niya ang kahalagahan ng pag-aaral ng bagong teknolohiya at ang pangangailangan na magkaroon ng sapat na kasanayan para sa mga trabaho na hinaharap. Daniza Lopez nag-uulat para sa One Media Network.
Nitong kamakailan lamang ay hinimok ni Vice President at Education Secretary Sara Duterte ang 5,000 at mahigit 100 na graduates ng Department of Education o DepEd Alternative Learning System o ALS program na patuloy na abutin ang kanilang mga pangarap sa kabila ng mga pagsubok na kinakaharap nila sa buhay. Matagumpay na natapos ng DepEd Manila ang pagpapatupad ng ALS program na may pinakamalaking bilang ng mga pumasa sa Accreditation and Equivalency Test and Presentation Portfolio Assessment na nasa higit 1,000 ang pumasa sa elementarya at 4,000 at mahigit 100 naman ang pumasa sa junior high school.
Kami ay patuloy na magdadala ng mga napapanahong balita. Ako si Jade Buhoy, tumutok sa mga pinakahuling ulat dito sa Newsforce.
Sa ulo ng mga balita, ilang malls itatalagang lugar ng botohan para sa 2023 BSKE. Puganteng taga-Estados Unidos inaresto ng BI. Pagbawas ng buwis sa kuryente dininig sa Senado. Mga banyagang biyahero hindi na kinakailangan magpresenta ng COVID-19 vaccert ayon sa DOH. DepEd naglunsad ng matatag curriculum upang maresolbahan ang issue sa basic education. Veteranong aktor Robert Arevalo pumanaw sa edad na 85. Patas at pantay na balita, komprehensibong ulat para sa pulso ng masa. Ito ang Newsforce.